Pwede bang buksan yung ilaw? Gusto ko maliwanag. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog. Yan, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At sa araw na ito mga kababayan, kasama natin si Aling Rochel. Dahil alam nyo naman lahat po ng gawain ng Team Daddy Frankie. Very thankful po ako kay Aling Rochel kasi napaka-supportive niya sa lahat ng aming ginagawa, sa lahat ng bagay ay napaka-supportive. Kaya thank you so much, honey.
Yes, salamat.
Ayan. At sa araw na ito mga kababayan, ito yung araw na susunduin namin si Pearl Joy Dumag sa hotel. Gaya po na aking sinabi kanina mga kababayan is hindi namin kayang, dahil kahapon po siya lumabas from hospital, galing pagamutan, hindi namin siya kayang idiretso doon, kaya sa hotel muna namin diniretso. At sa ngayon mga kababayan, gustong makita ni Aling Rochel si Pearl Joy at sabi niya may regalo siya kay Pearl Joy. Ano nga kaya yung regalo ni Aling Rochel? Sabi niya mamaya na lang daw.
Abangan nyo.
Yan. Samahan nyo kami mga kababayan. Honey, tawag nito. Ready ka na?
Yes.
Kumustahin mo muna yung mga followers natin dyan.
Kamusta po kayo lahat dyan? Sana parati kayo nakasubaybay sa Team Daddy Frankie at sa lahat ng, ayan, ng team.
Lahat ng team. Ayan. At syempre mga kababayan, sa mga hindi pa nakapollow kay Aling Rochel, ayan, pakisupport po ang paboritong asawa ni Daddy Frankie, si Aling Rochel Vlog. Ayan. Ayan mga kababayan, nandito tayo ngayon sa harapan ng Eurotel at inuulit ko po, thank you so much sa pamunuan ng Eurotel na to dahil inallowed po tayo na mag-video. Let's go. Nanay Emmy?
Daddy Frankie?
Yes.
Sige, sandali.
Okay, sorry. Sige lang.
Okay na, sir? Okay.
Okay lang kayo? Good morning!
Pasok.
Okay lang pumasok?
Hi.
How are you, Pearl?
Ayos lang po.
Pwede bang buksan yung ilaw?
Opo, sige po.
Gusto ko maliwanag.
Hello po.
Hello.
Good afternoon. Ay, good morning sa lahat.
<laughs> Per, kilala mo si Aling Rochel?
Hindi po.
Aking asawa.
Ay, hello po.
Hi. Good morning. Nice meeting you.
Ang bata pa pala. Ang ganda.
<laughs>
Hindi ah. Mas maganda. Morning, Nay.
Ang bata pa pala.
Opo.
Opo, kumusta po kayo?
Okay lang.
Ay, Okay na po.
Ikaw, kamusta ka na?
Maraming salamat po kay Daddy Frankie at saka sa inyo po talaga. Kasi nag-usap kami ni Mama dito, ano nangyari, paano ka nakarating sa Cavite.
Oo.
Tapos ano po kasi mga one week gano'n yung issue ko or two, or mga 2 weeks. Tapos nakita ko talaga yung ang itim-itim ko. Sabi ni Mama, kung hindi ka na na-rescue ni Daddy Frankie, kung anong baka kung ano pa nangyari sa'yo. Kaya emotional pa rin ako kasi kanina punta kami sa 7-Eleven ni Mama. Nandun ako sa labas, tapos meron dong beggar sa labas. I was really crying.
Oo.
Kasi sabi ko, ano, pero sabi ko yung tsura pang ano nandun sa labas kanina ng 7-Eleven banda. Ano pa po eh, parang maayos pa siya, naka-shoes pa, ang neat pa. Pero ako talaga nakita ko yung tsura ko talagang, di ba nakita niyo naman po. So really crying. Kasi sa emotional pa rin ako, Daddy Frankie, kasi sabi ko yung itsura ko doon sa mga past videos na nakita ko, napanood ko yung ano nyo, ang, ano talaga, talagang nakakaawa talaga. And then kung ako rin, sabi ko, kung ako rin makakakita rin ako ng ibang ganun, talagang ano, maiiyak rin ako. Tapos napapasalamat kami talaga na kasi kinukwento ni mama ko sa relatives daw. Ang dami niya kasing nilapitan na relatives. Hindi nakatulong sa amin. Hindi naman po sa gusto ko ipahiya yung mga relatives namin. Pero talagang ano, ang nakatulong po sa amin si Daddy Frankie. Opo. And then the team of Daddy Frankie po.
Kaya sabi ko nga, laking pasalamat talaga
Yeah, thank you so much.
Kasi tsaka naalala ko, nakita ko doon sa video, si Daddy Frankie doon sa Cavite, nung tumatawid ako doon sa may Alpha Mart, nandun kayo.
namin sa kanya.
Opo.
Nandun kayo talaga. Kaya lang, sabi ko, ito na naman sila. Parang I was thinking na hinahabol nila ako, baka ito na naman may mga sasamang loob. Eh, wala po. Tapos nakita ko talaga doon sa video, yung naka-yellow ako. Wala talaga ako sa sarili.
Oo.
Opo. Pero ngayon talaga thankful.
Kaya thank you, Lord, talaga.
Ano po pangalan po ni Madam po?
Aling Rochel po.
Rochelle.
Si Rochel.
Opo.
Oo.
At may regalo si Rochel sa'yo.
Opo, salamat.
Yan, dali lang.
Hindi, si Mami Rochelle.
Mami Rochel, yes.
Opo. Marami po salamat.
Mami.
Wow, may flowers!
<laughs> For you!
Wow! Marami po salamat.
Yes.
God bless you po.
Hope you like it.
Wow! Naka-flowers ako.
<laughs>
Thank you po sa flowers. At is a stargazer.
Hindi rin natin na.
Oo.
<laughs> Oh, pero ang cute. Maraming salamat sa
Kumusta naman ang tulog ni Pearl dito?
Ano po, okay naman po. Hindi, ano na kami nagising, mga 6.
Okay naman. Nakapag-breakfast na kayo?
Opo. Okay naman po yung breakfast po
Okay, very good.
Sarap ng breakfast.
nila.
Masarap yung breakfast niyo. Nagustuhan niyo ba yung pina-prepare ni Daddy Frankie na breakfast?
Opo.
Ayan, maraming thanks to God talaga at natulog naman si nanay na maayos.
Maayos.
Oo.
Nakatulog po kami.
Binawi ko naman yung wala akong tulog nila nga.
Tapos nakaligo naman.
About medicine ni Pearl, nakainom ka
Nakainom po ako kaninang morning po.
siya.
Lumabas na po kami sa 7-Eleven kasi gusto bumili lang po ng juice po.
Ayan. Okay. So, ayan mga kababayan, no, maraming maraming salamat at nasilayan po natin.
Naiya ako kay Mami Rochel.
<laughs> No, huwag kang mahiya.
Huwag kang mahiya.
Very supportive yan.
Gustong gusto kita talaga makita.
Kaya sumama siya.
Kaya sumama talaga.
Kasi naiya ako kay Mami Rochel kasi, nandun po ba kayo nung rinescue ako?
Actually, wala. Sila lang nun.
Opo. Kasi ano eh, bihira yung Okay
Busy, busy rin kasi ako. Pero okay lang kasi syempre pag ganyan maalis siya.
Opo. Opo. At saka very supportive po kayo sa mili. Kumbaga kay Daddy Frankie kasi, nasilip ko rin yung sina Nanay Nemi po doon sa vlogs. Nakita ko talaga na ministry na po ni Daddy Frankie.
Yes.
Yung tumulong. Ganda ng flowers. Nahiya tuloy ako. <laughs>
Okay.
Huwag kang mahiya, Pearl.
Opo.
Turing mo kaming pamilya.
Opo.
Yan.
Maraming salamat po sa inyo. At saka talaga nakita ko dun na yung tiyaga nyo sa akin nung time na yun.
<laughs>
Kasi talagang, at saka nakita ko yung the way I talk doon sa ano, doon sa poste, na nakita ko si Kuya Sam. Ang tiyaga ninyo makipag-usap sa akin. At that time, para akong, nung time na yun narinig ko yung paano ako magsalita. Although okay naman siya, kaya lang, talagang ano, talagang baliw-baliw <laughs> talaga ako that time. Tapos pero nabasa ko po yung mga comments, ang daming tao na nalangin.
Oh, yes. Yun yung sinasabi ko sa'yo.
Maraming maraming salamat po doon sa mga concern talaga na nag-pray. And then there were people na nagsasabi na, Daddy Frankie, wag niyo pabayaan sila Nanay, Emmy, si Pearl. Sana gumaling na siya. And then, ang dami nagpe-pray na nagsasabi na, nagbibigay ng encouragement na ang magpapagaling sa'yo si Jesus Christ. And then sinasabi nila, huwag ka na magpupuyat, alagaan mo ang sarili mo, umiwas ka sa magtrabaho ng mga stressful na ano. Tapos, meron din doon na kita ko totoo rin yung sinabi nila na kasi, siguro i-edit nyo na lang itong part na to. <laughs> Hindi, meron po doon kasi may mga politician na meron doon nakikita ko may mga nagsasabi, may nang mabash din. Nabasa ko sa Facebook. Tapos meron doon na yung mga nagagalit din sila sa government kasi yung iba Kukurakot lang, yung gano'n. Hindi naman, kumbaga, minsan kasi, hindi, minsan yung nakakatulong pa talaga, hindi naman yung nasa government eh. Yung mga tao na nagmamalasakit talaga sa kapwa.
Hmm.
Kaya sabi ko kung hindi ako na-rescue nila Daddy Frankie, inabot pa ako ng mga months. Sabi ko, malamang na ano talaga ako doon.
Opo.
Yung talaga nabaliw na talaga. Kaya napapasalamat po ko na,
Hmm.
Kaya thank you Lord na agapan.
opo, salamat, opo.
<laughs>
Salamat din po kay Kuya Sam na pag-alagala siya.
Yes.
Kasi kuya din siya mag-alagala.
Oh, hindi ka namin makita.
Opo. At saka talagang nakakaabot siya ng Cavite.
Mm.
Eh, saan mo ba nakatira si Kuya Sam?
Opo. Hindi, Cavite naman talaga siya nakatira. Gentry siya, di ba?
Eh, blessing yun. Blessing talaga po yun. Kasi kung hindi siya, kung ibig sabihin, the Lord led him to me.
Hmm.
Kasi kung imagine Cavite area, eh paano kung walang Kuya Sam doon? <laughs> Na, di ba?
Oo, di ba?
Hindi, ibig sabihin, sabi ko walang Daddy Frankie na team. Eh, sino ang magre-rescue po sa akin?
Yes. Tsaka medyo masungit si Pearl noon, kaya pagka hindi ka marunong or ano, <laughs>
Opo. Kung wala silang patience, ay, wala.
oh yes! Walang patient.
Wala na, ano na, turn off na silang lahat sa akin kasi masungit pala to eh.
Oo.
Tsaka nakausap ko po yung sino po yung babae po na pinakausap niya po sa akin.
<laughs> Si Ate Nemi.
Si Ate Nemi. Eh si Ate Nemi din parang high nung time na yun.
Oo. Oo.
Kausap ko siya. Hindi kasi pinalapit nila sa akin. Pinalapit ako nila Daddy Frankie doon. Nag-uusap kami, ang daldal niya. Tapos sinabi ni Daddy Frankie parang akala ko vlogger din siya.
Oo. Mm.
Tapos ang ingay na talaga.
Alaga kasi namin siya.
Para siyang badyaw ba yun? Parang gano'n ang itsura niya.
Oo. <laughs> Tapos yung time na yun kasi gusto namin makuha yung loob niya. Ay, sabi niya kasi ayaw ko sumama kasi puro kayo lalaki. Kaya no choice ako kundi ipakita si Ate Nemi that time.
Opo. Opo. Kasi akala ko po kasi taga-barangay kayo.
Oo.
Kasi iniisip ko na I wanted the authorities to help me talaga. Kasi kung iniisip nila na baliw ako nung time na yun, sabi ko gusto ko ambulance talaga. At saka yung sabi ko hindi ako sasama na hindi ko makikita yung mukha ng nanay ko. Although iba yung tingin ko sa kanya noon, pero I was thinking na she's a stepmother to me. Pero sabi ko, hindi ako sasama na hindi ko nakita yung mukha niya.
Mm.
Kasi sabi ko, kung siya yung stepmother ko, siya lang yung familiar ako sa kanya, kailangan siya yung magdadala sa akin sa hospital.
Mm.
And yun din po yung grace ni Lord na nung time na yun, na meron pa rin po akong consciousness. Pero diba nasabi ko po sa inyo kagabi na ay, yung consciousness ko nasa 80% lang or 70 to 80%.
Hmm.
And yung 30, yun nga, iba po yung perception ko sa mga bagay-bagay time. Yun po.
So, what's our next plan?
Gusto ko yung flowers ko. I'm gonna embrace it.
<laughs> Yakap niya.
Sana hindi malanta ka
Sinasabi marami pa tayong pag-usapan.
Yes po.
agad.
Lalagyan lang dito, tubig na
So, kailangan natin
Opo. Tapos
water.
lumabas dito para mapag-usap tayo ng
ano na ilalagay na lang po sa face.
Mm.
maayos.
Yun po.
Yun din pinag-usapan namin kanina.
Nahiya ako kay Mami Rochel.
Mm.
Kasi
Antayin natin si
Hindi.
Opo, hindi kasi po, ano, imagine you're supportive of Daddy Frankie.
Daddy Frankie na mag-ano, magsabi.
Yes.
Tapos you have a team of people working together. And then, meron po kasi, syempre, ako po ay I'm familiar with other people doing this kind of ministry. Yung iba kasi yung mga wife nila hindi supportive sa
Pero si Aling Rochel napaka-supportive kaya.
Aling Rochel.
<laughs>
<laughs> Opo. Gusto ko yung flowers ko talaga.
Yeah. <laughs>
Opo. Hindi ba, meron akong picture na may hawak akong flowers.
Happy.
Hmm?
Opo.
Picture, pa-picture tayo.
Luwag-lugan mo naman, Pearl.
Picture po, picture. Tapos paki ano sa akin, Bluetooth.
Oo, sige.
Yeah.
Sige.
Picture na lang.
Makukuha naman dyan, no?
Mm.
Ito rin.
Mm.
Ito iPhone.
Mm.
<laughs> Tara,
Tapos isend sa kanya.
Ako ba kasama?
mother, dito ka sa amin.
Nay, lapit kayo.
Yan.
Naiya ako, yan.
Mm.
Ay, tata.
<laughs> Hayaan mo na.
1, 2, 5. Isa pa. 1, 2, 3. 1, 2, and 3. Iyak.
Okay.
Thank you.
So, paano
Thank you po.
Thank you.
pa? Baba tayo?
Oh, doon tayo.
Apa, sige po.
Dalhin nyo na yung mga gamit niyo.
Oo, ready na ako.
Ito na ba yun?
Ako na lang.
Pearl, kunin mo na yung ano, cellphone.
Ano, iwan na lang natin ito dito. Ay, hindi dadalhin ko po.
Hindi ang tubig mo dalhin. Iwan mo lang.
Ako na lang yung iba.
Ay, hindi po, hindi po.
Sige, ako na.
Okay na po. Ako na po, ako na po.
Kaya na yan, kaya.
Okay na po.
Ako na lang yan.
Okay, ito yung
Susi
Ay, yung
flowers ko.
namin.
Baka mapicture
cellphone.
Par, ako na yung bag mo.
flowers. Ay, sige po, okay lang.
Ako magbuhat.
Wala naman tayo naiwan na. Iba.
Salamat po.
Thank you very much.
Well, double check.
Ay, teka, saan na kanina yung card
Wala na kayo.
Wala.
mo, Pearl?
Ay, yung cellphone, mother.
Hindi. Andito na.
Ay, dito na.
Ah, okay,
Oo, sige.
Ako na bahala sa card.
okay po.
Oo, sige.
Salamat.
Thank you very much.
Wala nang naiwan na.
Salamat sa inyo.
Mga towel, wala na.
Kaya nga sa inyo.
Nay, yung towel nyo, wala. Andyan na lahat.
Ay, doon na yung kanila.
Okay na lahat.
Teka, wait lang kasi, di ba, kumain kami. Meron puti nga yung ngipin ko.
Wala.
Wala.
<laughs> Just lang. Hindi kasi di ba?
Ayan mga kababayan.
Sige.
Eh,
You like it?
yes po.
Wow.
Ganda.
Ay, dito na tayo.
Pero ba, red rose, red roses talaga.
Yeah. Mm.
Yay. You love flowers also?
Ay, dito tayo, no?
Ha?
You love flowers din?
Kahit saan, kung alin ang una mag-open.
Ah, okay. Hindi ako kay Mami Rochel. Sobra. <laughs>
<laughs> Parang naiyak ako.
Opo. Tapos si Nanay Nemi po. Hindi mamimit ko po siya ulit.
Si Emmy?
Nanay Nemi po.
Nanay, si Nemihan.
Nemi, Nemi.
Si Nemi.
Ay, oo. Oo, mamimit mo siya.
Mm. Pero okay naman po siya.
Ayan na. Ayun pala.
Ano naman po makakausap.
Dali lang. Sige lang.
Oo, kaya lang minsan medyo mahirap kausap.
Hindi kasi iniinom ng gamot mo.
Sige, pasok.
Oo.
Mawawalan net. Ah, hindi. Hindi pala. <laughs> Okay. Ayan. Thank you.
Brown.
Okay.
Thank you. Thank you so much. Pumuna. Okay.
Tara, dito muna tayo.
Okay na? Thank you. Salamat, sir.
Ay, okay na?
Thank you.
Ah, okay na pala. Oo. Ah. Ba tayo magbukas? Ah, ni-slide lang siya.
Hindi, nasira yung ano.
Akin na, hawakan ko.
Sige po, salamat po.
Ah, wala na to.
Hindi po, hindi. Kasi gusto ko po yung ano, malaki po kasi.
Ay, ma. Dito tayo. Dito. Nay? Ay, nandun po. Kaya ano, daddy.
Zipper.
Okay.
Hindi. Okay, sorry. Diyan ka na lang. Doon ka. Thank you.
Akin na.
No? Ah, sige.
Ah, dyan na lang sa likod.
Diyan. Doon muna tayo sa bahay saglit. Para pag-usapan natin kung saan nga ba talaga tayo.
Gusto ka na.
Okay lang po. Ganda po ng flowers. Gusto ko yung red roses.
Nag-isipan ko nga maganda. Pero para sa akin, roses.
Opo.
Red rose.
Kayo po, ano pong favorite flowers?
Ganyan din.
Red, red.
Red din. Kaya sabi ko, ito na lang parang magustuhan niya kasi red.
Opo.
Gilid mo lang.
Okay.
Okay. Very good yung parking ah.
<laughs> Yan.
Paupuin muna natin sila rito.
Tara.
Tanggal.
Iwan na lang natin dito. Basta gusto ko yung flowers po.
<laughs> Hindi yan, nalalayan ko.
Salamat po.